The Holy Bible.
Reading Plan, thirty-third Day. Tagalog version, Exodus chapters thirty-eight to forty, and Hebrews chapter one.
Exodus chapter thirty-eight.
Ang paggawa ng altar na pagsusunugan ng mga handog. Ikatatlumput walong kabanata. Gumawa rin sila ng kwadradong altar na pagsusunugan ng handog na sinusunog. Pito't kalahating talampakan ang haba nito. Pito't kalahating talampakan din ang lapad, at apat at kalahating talampakan ang taas. Nilagyan nila ito ng parang mga sungay sa apat na sulok, na kasama ng ginawa ng gawin ang altar. Binalutan nila ng tanso ang altar. Ang lahat ng kagamitan ng altar ay gawa rin sa tanso, ang mga lalagyan ng abo, pala, mangkok, malalaking tinidor para sa karne, at mga lalagyan ng baga. Gumawa rin sila ng parilyang tanso para sa altar, at inilagay nila sa ilalim ng altar sa patungan nito sa gitna ng altar. Gumawa rin sila ng apat na argolyang tanso at ikinabit ito sa apat na sulok ng parilyang tanso. Ang mga argolyang ito ang pagsusuksukan ng mga tukod na pambuhat sa altar. Ang mga tukod ay gawa sa kahoy ng akasya at binalutan ng tanso. Isinuksok nila ang mga tukod sa argolya sa bawat gilid ng altar para mabuhat ito. Tabla ang ginawa nilang altar at bakante ang loob. Ang paggawa ng plangganang hugasan. Pagkatapos, gumawa sila ng tansong planggana. Ang patungan nito ay tanso rin. Ang mga tansong ginamit dito ay galing sa tanso na salamin ng mga babaeng naglilingkod sa pintuan ng toldang tipanan. Ang paggawa sa bakuran ng toldang tipanan. Nilagyan nila ng bakuran ang toldang tipanan at pinalibutan nila ito ng mga kurtina na pinong telang linen. Ang haba ng kurtina sa bandang timog ay isang daan at limampung talampakan. Ikinabit nila ang kurtina sa dalawampung haliging tanso na nakasuksok din sa dalawampung pundasyong tanso. Ang kinabitan ng kurtina ay ang mga kawit na pilak na nakakabit sa mga baras na pilak sa mga haligi. Ang kurtina sa bandang hilaga ay isang daan at limampung talampakan din ang haba, at nakakabit ito sa dalawampung haliging tanso na nakasuksok sa dalawampung pundasyong tanso. Ang pinagkakabitan ng kurtina ay ang mga kawit na pilak na nakakabit sa mga baras na pilak sa mga haligi. Ang kurtina sa bandang kanluran ay pitumpu't limang talampakan ng haba at nakakabit ito sa sampung haligi na nakasuksok naman sa sampung pundasyon.
Ang pinagkakabitan ng kurtina ay ang mga kawit na pilak na nakakabit sa mga baras na pilak sa mga haligi. Ang kurtina sa bandang silangan ay pitumpu't limang talampakan ng haba. Ang pintuan ng bakuran ay nasa silangan at may mga kurtina ito sa gilid. Ang kurtina sa kanan ay dalawamput dalawa at kalahating talampakan ng haba at nakakabit ito sa tatlong haligi na nakasuksok sa tatlo ring pundasyon. Ang kurtina sa kaliwa ay dalawamput dalawa at kalahating talampakan ng haba at nakakabit ito sa tatlong haligi na nakasuksok sa tatlo ring pundasyon. Ang lahat ng kurtina sa palibot ng bakuran ay gawa sa pinong telang linen. Tanso ang pundasyon ng mga haligi at pilak naman ang mga kawit at mga baras nito. Ang mga ulo ng haligi ay nababalutan ng pilak. Ang lahat ng haligi sa palibot ng bakuran ay may baras na pilak. Ang kurtina ng pintuan ng bakuran ay gawa sa pinong telang linen na binordahan gamit ang lanang kulay asul, ube at pula, at napakaganda ng pagkakaburda nito. Ang haba nito ay tatlumpung talampakan at pito't kalahating talampakan ang taas, katulad ng taas ng mga kurtina na nakapalibot sa bakuran. Ang kurtinang ito ay nakakabit sa apat na haligi na nakasuksok naman sa apat na pundasyon. Nababalutan ng pilak ang mga kawit at mga baras ng mga haligi at ang mga ulo nito. Purong tanso ang lahat ng tulos ng tolda at ng bakuran sa palibot nito. Ang mga materyales na ginamit sa pagpapatayo ng tolda. Ito ang mga materyales na ginamit sa pagpapatayo ng toldang sambahan, kung saan nakalagay ang malalapad na batong sinulatan ng mga utos ng Diyos. Inilista ng mga Levita ang mga materyales na ito ayon sa utos ni Moises. Ang gawaing ito ay pinamahalaan ni Itamar na anak ni Aaron na pari. Ang namamahala sa pagpapatayo ng tolda ay si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur na mula sa lahi ni Huda. Ginawa niya ang lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Katulong niya si Oholiab na anak ni Ahisamak na mula sa lahi ni Dan. Magaling siyang magtrabaho, magdisenyo, at magburda ng pinong telang linen at ng lanang kulay asul, ube at pula. Ang kabuuang timbang ng gintong inihandog para gamitin sa paggawa ng tolda ay isang libong kilo ayon sa timbangang ginagamit ng mga pari.
Ang kabuuang timbang ng pilak na naipon ay tatlong libo limang daan at dalawampung kilo, ayon sa bigat ng pilak sa timbangang ginagamit ng mga pari. Nanggaling ito sa mga taong nailista sa census. Nagbigay ang bawat isa sa kanila ng anim na gramo ng pilak, ayon sa bigat ng pilak sa timbangang ginagamit ng mga pari. May anim na raan at tatlong libo at limang daan at limampung tao na may edad na dalawampu pataas ang nailista sa census. Ang tatlong libo at limang daang kilo ng pilak ay ginamit sa paggawa ng isang daang pundasyon ng tolda at ng mga kurtina, tatlumput limang kilo bawat pundasyon. Ang natirang dalawampung kilong pilak ay ginawang kawit at baras ng mga haligi at ibinalot sa ulo ng mga haligi. Ang bigat ng tansong inihandog sa Panginoon ay mga dalawang libo at limang daang kilo. Ginamit ito sa paggawa ng mga pundasyon ng mga haligi sa pintuan ng toldang tipanan. Ang iba rito ay ginamit sa paggawa ng altar na tanso, ng parilya nito, at ng lahat ng kagamitan ng altar. Ginamit din ang mga tanso sa paggawa ng mga pundasyon ng mga haligi sa palibot ng bakuran at ng pintuan nito, at sa paggawa ng lahat ng tulos ng tolda at ng mga kurtina sa palibot nito.
Exodus chapter thirty-nine.
Ang mga damit ng mga pari. Ikatatlumput siyam na kabanata. Tumahi rin sina Bezalel ng mga banal na damit para sa mga pari, ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Ang telang ginamit nila ay lanang kulay asul, ube at pula. Ito rin ang telang ginamit nila sa pagtahi ng damit ni Aaron. Ang espesyal na damit ng mga pari. Nagtahi rin sila ng espesyal na damit ng mga pari. Ang telang ginamit nila ay pinong linen na binordahan, gamit ang lanang kulay asul, ube at pula. Gumawa sila ng sinulid na ginto sa pamamagitan ng pagpitpit sa ginto at paghahati-hati rito ng manipis. Pagkatapos, ibinorda nila ito sa pinong telang linen, kasama ng lanang kulay asul, ube at pula. Napakaganda ng pagkakaburda nito. May dalawang parte ang damit na ito, sa likod at sa harap, at pinagdudugtong ito ng dalawang tirante sa may balikat. Ang sinturon nito ay gawa sa pinong telang linen na binordahan ng gintong sinulid at lanang kulay asul, ube at pula. Ginawa nila itong lahat ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Ikinabit nila ang mga batong onyx sa balangkas na ginto. Inukitan nila ito ng pangalan ng mga anak ni Jacob, gaya ng pagkakaukit sa pantatak. Ikinabit nila ito sa mga tirante ng espesyal na damit bilang mga alaalang bato para sa lahi ng Israel.
Ginawa nila itong lahat ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Ang bulsa na nasa dibdib. Gumawa rin sila ng bulsa na nasa dibdib at napakaganda ng pagkakagawa nito. Ang tela nito'y katulad din ng tela ng espesyal na damit, pinong telang linen na binordahan gamit ang gintong sinulid, lanang kulay asul, ube at pula. Ang bulsa na nasa dibdib ay nakatupi ng doble at parisukat. Siyam na pulgada ang haba at siyam na pulgada rin ang lapad. Inilagay nila rito ang apat na hanay ng mamahaling mga bato. Sa unang hanay nakalagay ang ruby, topaz, at beryl. Sa ikalawang hanay, esmeralda, safiro at turquoise. Sa ikatlong hanay, hasinto, agata, at ametista. At sa ikaapat na hanay, crisolito, onyx at jasper. Inilagay nila ito sa balangkas na ginto. Ang bawat bato ay may pangalan ng isa sa mga anak ni Jacob bilang kinatawan sa labindalawang lahi ng Israel. Ang pagkakaukit ng pangalan ay gaya ng pagkakaukit sa pantatak. Nilagyan nila ng malakwintas na tali na purong ginto ang bulsa na nasa dibdib. Gumawa rin sila ng dalawang balangkas na ginto at dalawang parang singsing na ginto sa ibabaw ng mga sulok ng bulsa sa dibdib. Isinuot nila ang dalawang malakwintas na taling ginto sa dalawang parang singsing sa bulsa na nasa dibdib, at ang dalawang dulo naman ng malakwintas na tali ay isinuot sa dalawang balangkas na ginto na nakakabit sa tirante ng espesyal na damit. Gumawa rin sila ng dalawa pang parang mga singsing na ginto at isinuot ito sa ilalim ng mga gilid ng bulsa na nasa dibdib na nakapatong sa espesyal na damit. Gumawa pa rin sila ng dalawa pang parang singsing na ginto at ikinabit nila ito sa espesyal na damit sa may bandang sinturon. Pagkatapos, tinahi nila ng asul na panali ang ilalim ng mga parang singsing sa bulsa sa dibdib at ang mga parang singsing sa espesyal na damit. Sa pamamagitan nito, mapapagdugtong ng maayos ang mga parang singsing sa bulsa sa dibdib at sa espesyal na damit sa itaas ng sinturon. Ginawa nila itong lahat ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Ang iba pang damit ng mga pari. Tumahi rin sila ng damit panlabas ng mga pari. Ang mga ito ay napapatungan ng espesyal na damit. Ang telang ginamit nila sa pagtahi ng damit panlabas ay lana na purong asul. Ang mga damit na ito ay may butas sa gitna para sa ulo, at may parang kwelyo para hindi ito mapunit.
Nilagyan nila ang palibot ng laylayan ng damit ng mga palamuting korteng prutas na pomegranata na gawa sa pinong telang linen na binurdahan gamit ang lanang kulay asul, ube at pula. Nilagyan nila ng mga gintong kampanilya ang laylayan ng damit sa pagitan ng palamuting hugis pomegranata. Ang damit na ito ang isusuot ni Aaron kapag naglilingkod na siya sa Panginoon. Ginawa nila itong lahat ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Gumawa rin sila ng panloob na mga damit para kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki. Pinong linen ang tela na kanilang ginamit. Ganito rin ang tela na ginamit nila sa paggawa ng mga turban, mga panali sa ulo, at panloob na mga damit. Ang mga sinturon ay gawa rin sa pinong telang linen na binordahan gamit ang lanang kulay asul, ube at pula. At napakaganda ng pagkakaburda nito. Ginawa nila itong lahat ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Gumawa sila ng parang medalya na purong ginto at inukit nila ang mga salitang ito. Ibinukod para sa Panginoon, katulad ng pagkakaukit sa pantatak. Itinali nila ito sa harap ng turban sa pamamagitan ng asul na panali. Ginawa nila itong lahat ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Ang pagsusuri ni Moises sa natapos na gawain. Natapos ang lahat ng gawain sa toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan. Ginawa ng mga Israelita ang lahat ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Ipinakita nila kay Moises ang toldang sambahan at ang lahat ng kagamitan nito, ang mga kawit, balangkas, biga, haligi, pundasyon, ang pantaklob na gawa sa balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula, ang pantaklob na gawa sa magandang klase ng balat, ang mga kurtina, ang kahon ng kasunduan, ang takip nito at pambuhat, ang mesa at ang lahat ng kagamitan nito, ang tinapay na inihahandog sa presensya ng Diyos, ang lalagyan ng ilaw na purong ginto, at ang mga ilaw at kagamitan nito, ang langis para sa ilaw, ang altar na ginto, ang langis na pamahid, ang mabangong insenso, ang kurtina sa pintuan ng tolda, ang altar na tanso at ang parilyang tanso, ang pambuhat at ang lahat ng kagamitan nito, ang planggana at ang patungan nito, ang mga kurtina sa palibot ng bakuran, at ang mga haligi at pundasyon nito, ang kurtina sa pintuan ng bakuran, ang mga panali at mga tulos para sa kurtina ng bakuran, ang lahat ng kagamitan sa toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan, at ang banal na mga damit na isusuot ni Aaron at ng mga anak niya kapag naglilingkod na sila bilang mga pari sa tolda.
Ginawa ng mga Israelita ang lahat ng gawain ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Tiningnan ni Moises ang trabaho nila at nakita niya na ginawa nilang lahat iyon ayon sa iniutos ng Panginoon. Kaya binasbasan sila ni Moises.
Exodus chapter forty.
Ikaapat na pung kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Itayo mo ang toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan sa unang araw ng unang buwan. Ilagay mo sa loob ang kahon ng kasunduan at tabingan mo ito ng kurtina. Ipasok mo ang mesa sa tolda at ayusin mo ang mga kagamitan nito. Ipasok mo rin ang mga lalagyan ng ilaw at ilagay ang mga ilaw nito. Ilagay mo ang mga gintong altar na pagsusunugan ng insenso sa harap ng kahon ng kasunduan, at ikabit ang kurtina sa pintuan ng tolda. Ilagay mo ang altar na pagsusunugan ng mga handog sa harapan ng pintuan ng toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan. Ang planggana ay ilagay sa pagitan ng tolda at ng altar, at lagyan ito ng tubig. Ilagay ang mga kurtina sa bakuran ng tolda, pati ang kurtina sa pintuan ng bakuran. Pagkatapos kunin mo ang langis at wisikan ang tolda at ang lahat ng kagamitan nito bilang pagtatalaga nito sa akin, at magiging banal ito. Wisikan mo rin ang altar na pagsusunugan ng mga handog at ang lahat ng kagamitan nito bilang pagtatalaga nito sa akin, at magiging pinakabanal ito. Wisikan mo rin ang planggana at ang patungan nito bilang pagtatalaga nito sa akin. Dalhin mo si Aaron at ang mga anak niyang lalaki sa pintuan ng toldang tipanan, at paliguin mo sila roon. Ipasuot mo kay Aaron ang banal na mga damit, at italaga siya sa akin sa pamamagitan ng pagpapahid sa kanya ng langis, para makapaglingkod siya sa akin bilang pari. Dalhin mo rin ang mga anak niya, at ipasuot ang damit panloob nila. Pahiran mo rin sila ng langis gaya ng ginawa mo sa kanilang ama, para makapaglingkod din sila sa akin bilang mga pari sa lahat ng susunod pang mga henerasyon. Ginawa ni Moises ang lahat ng iniutos sa kaniya ng Panginoon, kaya itinayo ang toldang sambahan noong unang araw ng unang buwan. Ikalawang taon iyon ng paglabas nila ng Ehipto. Ganito itinayo ni Moises ang tolda. Inilagay niya ang mga pundasyon, balangkas, biga at haligi. Inilatag niya ang tolda at pinatungan niya ng pantaklob. Ginawa niyang lahat ito ayon sa iniutos sa kaniya ng Panginoon.
Pagkatapos, ipinasok niya sa kahon ang malalapad na batong sinulatan ng mga utos ng Diyos, at isinuksok niya sa argolya ng kahon ang mga tukod na pambuhat, at tinakpan ito. Ipinasok niya ang kahon sa loob ng toldang sambahan, at isinabit ang kurtina para matakpan ang kahon ng kasunduan, ayon sa iniutos ng Panginoon. Inilagay niya ang mesa sa loob ng tolda sa bandang hilaga, sa labas ng kurtina. At inilagay niya sa mesa ang tinapay na inihahandog sa presensya ng Panginoon. Ginawa niyang lahat ito ayon sa iniutos ng Panginoon. Inilagay din niya ang lalagyan ng ilaw sa loob ng tolda sa harapan ng mesa sa bandang timog. At inilagay niya ang mga ilaw nito sa presensya ng Panginoon. Ginawa niyang lahat ito ayon sa iniutos sa kanya ng Panginoon. Inilagay din niya ang gintong altar sa loob ng tolda sa harapan ng kurtina, at nagsunog siya ng mabangong insenso sa altar. Ginawa niyang lahat ito ayon sa iniutos ng Panginoon. Ikinabit din niya ang kurtina sa pintuan ng tolda, at inilagay niya malapit sa pintuan ang altar na pinagsusunugan ng mga handog. Pagkatapos nag-alay siya sa altar na ito ng mga handog na sinusunog at mga handog bilang pagpaparangal sa Panginoon. Ginawa niyang lahat ito ayon sa iniutos sa kanya ng Panginoon. Inilagay din niya ang planggana sa pagitan ng tolda at ng altar. Nilagyan niya ito ng tubig para paghugasan. At naghugas sina Moises, Aaron, at ang mga anak niyang lalaki ng mga kamay at paa nila. Maghuhugas sila kapag pumapasok sa tolda o kapag lalapit sila sa altar. Ginawa nilang lahat ito ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Pagkatapos, inilagay ni Moises ang mga kurtina ng bakuran na nakapaligid sa tolda at altar, pati ang kurtina sa pintuan ng bakuran. At natapos ni Moises ang lahat ng gawain niya. Ang makapangyarihang presensya ng Panginoon. Pagkatapos ng lahat ng ito, binalot ang toldang tipanan ng makapangyarihang presensya ng Panginoon na nasa anyo ng isang ulap. Hindi makapasok si Moises sa tolda dahil nababalot ito ng makapangyarihang presensya ng Panginoon na nasa anyong ulap. Kapag pumaitaas ang ulap mula sa tolda at umalis, umaalis din ang mga Israelita sa pinagkakampuhan nila. Pero kung hindi, hindi rin sila umaalis. Ang ulap na sumisimbolo sa presensya ng Panginoon ay nasa itaas ng tolda kapag araw, at nag-aapoy naman ito kapag gabi, para makita ng lahat ng Israelita habang naglalakbay sila.
The Book of Hebrews chapter one.
Ang Sulat sa mga Hebreo. Unang Kabanata. Ang Salita ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang Anak. Noong una, nangusap ang Diyos sa mga ninuno natin sa iba't ibang panahon at paraan, sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamamagitan ng Kanyang Anak. Sa pamamagitan niya nilikha ng Diyos ang sanlibutan, at siya rin ang pinili niyang magmay-ari ng lahat ng bagay. Sa Kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos, at kung ano ang Diyos ay ganoon din siya. Siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa mundo, sa pamamagitan ng makapangyarihan niyang salita. Matapos niya tayong linisin sa ating mga kasalanan, umupo siya sa kanan ng makapangyarihang Diyos doon sa langit. Mas dakila ang anak ng Diyos kaysa sa mga anghel. Kaya naging mas dakila ang anak ng Diyos kaysa sa mga anghel, at higit na dakila ang pangalan niya kaysa sa kanila, sapagkat kailanman, wala ni isa man sa mga anghel ang sinabihan ng Diyos ng ganito, "Ikaw ang anak ko, at ngayon ipapahayag ko na ako ang iyong ama." At wala ring sinabihan ng Diyos ng ganito sa sinumang anghel, "Ako'y magiging ama niya, at siya'y magiging anak ko." At nang isusugo na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, sinabi niya, "Dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos." Ito ang sinabi ng Diyos tungkol sa mga anghel. Ang mga anghel ay magagawa kong hangin. Sila na mga lingkod ko ay magagawa ko ring nagliliyab na apoy. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman, at ang paghahari mo'y makatuwiran. Kinalugdan mo ang gumagawa ng matuwid, at kinamuhian mo ang gumagawa ng masama. Kaya pinili ka ng Diyos na iyong Diyos, at binigyan ng kagalakang higit sa ibinigay niya sa mga kasama mo. At sinabi pa niya sa kanyang anak, "Sa simula, ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Maglalaho ang mga ito, ngunit mananatili ka magpakailanman. Maluluma itong lahat tulad ng damit. Titiklupin mo ang mga ito tulad ng isang balabal, at papalitan tulad ng damit. Ngunit hindi ka magbabago, at mananatili kang buhay magpakailanman." Kailan may hindi sinabi ng Diyos sa sino mang anghel, "Maupo ka sa kanan ko, hanggang mapasuko ko sa iyo ang mga kaaway mo." Kung ganoon, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos at sinusugo niya para tumulong sa mga taong tatanggap ng kaligtasan.
The Holy Bible.
Remember, the Word of God is alive. He is Jesus Christ. Read John one verse one. Please like, subscribe, and comment. Thank you for listening, reading, and watching. God bless us all. Remember to read the next chapters tomorrow. See you there.
Please share this video. Thank you.